Ay, Ah,
Ay, ano yung tres? Pamalengke yang ganyan, do. Sabihan na, no?
At swerte na din.
May kukwento pa kayo
Diyan, kare-kare ko kanina.
What, aw. Ute may pa, ayan, may
<laughs> Hello po. Ah, dalawa?
Ay. Ayan po.
Pwede na.
Dapat po nung... Opo.
Meron ba? Dalawa
Kasi po, ayan, nasa
Adar?
Basa po ng maraming baby na
Wapin dar, ay kami ulit-ulit. Meron pang inobran pa si Bayo.
Maay na bal.
Sabi sa, kaya naman may basa.
Makapaka.
Eh, siya matinok ng agad.
May bisa na niya medyas kasi natin. Nga naman niya, di ko medyas ganyan basta busik dar.
Siguro laki niya.
Wow, 23.
Pilang piraso.
Marakal na lang. Nyate, kalaw ko na.
Boy, pa, eh, may papakain kay pali kanya, niyang bigyan may Monica.
Ay?
Ha?
Bigyan may Monica.
Ay, ko dar, sige.
Bigyan may Monica.
Kakaiba dar, ka rin mo. 2 weeks pa kanyan.
Alin ba na ako na po ngaming papapalit mo yung lagyo?
Iba-vlog ko to.
Ang barangay certification.
Oo.
Kaya pa palang bayad, boss, 700. Hindi, papapalit mo yung lagyo. Lagyo ko kang kaya.
Ah, pakay mo na. Kita mi,
Ha?
Naka-live po kayo?
Hindi.
Nakuha ng backpack ito, may isang natin ito. Oh, bala. Ganyan, kumapasyal na.
Sige po, subscribe.
Ay, balik niya ng motor.
<laughs> Subscribe na, sige.
Ay, naka mo,
Meto ya pamasa.
Kanya, tsaka yung kinuha kaya yung dalan nakakitid. Leto ya, batchoy, basta batchoy yan eh, kilawin.
Kundilat.
May pakandi kami napuroy eh.
Wah, kundilat ang bangkay.
Oh, pala, kaya yung kabitas lang.
Yan. Kundilak bato.
Ba, bato.
Tapos, miswa mo didinan.
Apin ko pa ka rin. Kaya ni kwata sinali, pero pasalit pa yan yung misa datlo. Hindi na kay miswa ang pambulong kay, Lara, apin niya.
Bulong lara didinan.
Wow, didinan niya yan.
Kaya kami sang.
Ali, bulong Lara yung kaya na.
Batsuya pa rin kakadar.
Batchoy pala, itang kilawin, nene mandidinan daya.
Ilang bulong lara? Metong, metong ma.
Wala ito.
Ano yung san?
Ali, yan mo. Ali ako. Adwa, ating pangadwa.
Lomo rapper na nga mo lomo rapper.
Ating pang giniling makatimpla ka rin. Iga ko niyang siomay. Di ba?
Ang daming dugo. Ang daming dugo. Ngayon lang dugo magbigay. Ito na pala, oh. Ito na. Tayo, adobo. Ayun, nasa na. Kasim. Kasim. Kasim, kasim. Kasim, kasim. Ay, ako, no? Ay, Diyos ko. Ay, may pakabuhat. Okay, ito na. Ano na?
Sibuyas. Bawang. Lagyan muna natin. Takpan muna. Ayan natin. Kaya na tayo hindi naman ng ganito. Kaya natin magluto tata, kaya magluto ng ganito. Batchoy. Batchoy choy. Okay. Ito nga lang pampalasa ko, hindi na ako naglalagay ng chili. Pampalasa. Pampalasa rin, konti na lang sa ganyan. Paminta. Lagyan natin ito. Ayan. Lagyan na natin para ano, masasarap. Lagyan natin ito batchoy. Kaya kailangan ko matigas, hindi na kami diretso ano na atay. Jessica. Yung atay. Ayan natin. Tapos yung dugo niya. Ay, hindi, pakulo ko muna yung baboy pala. Palambutin ko muna ng konti. Teka, matigas ng konti. Palambutin mo yung baboy. Para malambot. Para na sasabawan mo. Para malasa. Yan, kaya natin.
Ng isang tanghalian na masarap. Ito yung tinatawag na Batchoy. Tagalog version, ayan po ko. Batchoy.
Ano, natuyo natin sabaw, no?
Oh, ayan.
Sa miswa.
At matagal na rin po kami hindi kumain ito. Kaya taon na, taon na, oh.
Taon na, taon. Taon na, pero kailangan lubong.
Taon na. Kaya titikman po natin ito. Oh. Ayan.
Sige na.
Ayan. <laughs> Very good. Very good. Today, ngayon ay May 28 ngayon. At titignan ko pa kung saan may Reyna Elena dito sa lugar namin. Eh, mukhang wala. Dadayo pa ako ng San Joaquin o kaya ng Dao. Pero titingnan ko kung may makikita tayo. Okay.
Wala akong nakita nagpo-post sa San Joaquin.
Oo. Kaya ngayon May, yung sana maganda. Okay.
Sige, okay lang, okay lang. Naalis lang yung kamay ko.
Ngayon May, yun po ang maganda sana. Reyna Elena ng palabas. Pero,
Matatapos ng Mayo eh.
titingnan po natin, ha. Ngayon ay, eto, bumili rin kami ng,
Buko.
kanina, bumili kami ng buko, ayan, buko. Kaya po, ito yung, ano tawag dito, yung carrots, saka,
Carrots. Eh, kainin mo yung buko. Lettuce.
lettuce,
Lettuce ba yan?
at saka,
Yan, sobra sa ininom mo. Yan o.
<laughs> ano tawag dito?
Lemon.
Lemons, oh. At pipino.
Pipino, kainin mo. Oh.
Ayan, kakain po natin.
Kahit kumakain ka ng karne, may ano ka.
Stop. So, Hanggang dito na siguro. Muna. Mamaya ay titingin ako ng pwede i-video. <laughs> More power. God bless. Huh? Eh?
Simula nang manalo si Mayor Isko Moreno bilang bagong alkalde ng Maynila, tila nagbago ang ihip ng hangin sa lungsod. Kasabay ng kanyang panunumpa, agad niyang sinimulan ang agresibong clearing
Okay.
Okay na.
Binumba ng tubig ang mga kalsada,
Ano ang subscriber mo? Ay, mga ano pala, viewers, subscriber.
Sa mga viewers ko, viewers at subscriber na matagang hinihintay yung mga
local vendors.
Upload.
upload ko, ay maraming salamat po sa inyo. <laughs>
Na matagal nang nasa tabi ng pamahalaan.
Abangan na lang po ninyo. Meron po akong ilalagay ngayon itong May.
Ng papuri mula sa publiko.
Okay? Thank you very much.
Ang natuwa sa kanyang
And more power. God bless.
taong kay.